Hello mga bro, mayroon na naman akong maliit na project ngayong araw. At ito ay ang pagdikit ng extension wire sa wall na di na kailangan ang drilling o kaya nailing. Panoorin nyo ito, baka makakatulong sa inyo kung problema kayo kung paano pagdikit ng extension wire sa wall ninyo. Sige bro, God bless. Una, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng hook. Ayan, ganyan. Kung gaano kalaki ang kable, siya rin yung gagawin nating ano, yung pinaka-hook niya. Yan. Yan. Naka-ano na yan, naka-hook. Tapos pagdating, kukuha tayo ng mga ano, halimbawa mga 3/4 of an inch. Tapos ikutin naman natin ng pa ano, yung paganyan. Yan. Yan, nakaganyan na yan. Yan. So, ganun ang ano niya, no? Yan. Ngayon, pagkatapos niyan, ay putulin natin ito dito. Yan, putulin natin yan. Yan. So, ito ngayon ang kalalabasan niya. Yan. Yan. Tapos, ito madali na nating ipitin ang ano rito, yung kable. Pag ganyan. Yan. Tapos, ididikit natin yan doon sa pader. Nakaganon. O sige. Ipakita ko sa inyo kung paano. Sampulan ko ng isa. Kasi itong ano, itong kagaya niyan, yung kable na yan, no? Yung kable na yan, no? Kita nyo? Pangit, di ba? Yan, no? Yan, pangit, oh. So, lagyan natin yan ng ano, ng hook. Yan. Para maging maganda ang ano niya. Sige, pakita ko sa inyo ang isang ano, ang pag-install ng isa. Tapos, sundan na lang natin ng ano, alam nyo na yung kasunod, di ba? Sige, sandali lang. Yung stick glue. Tapos ganito ang pag-install niyan sa wall. Ayan, gaganon nyo lang yan. Kita nyo? Ayan. Ayan, tapos para hindi masyado mainit sa kamay, hawakan nyo yan. Tapos itong i-stick nyo ngayon. Oh, naubusan ako ng glue ah. <laughs> Sandali. Sandali lang. Oh, naubusan ako ng glue. Ay, sige, i-cut mo na. Eh, kailangan meron kayong glue gun, ha? Tapos, pagkatapos nyo ano, ito ang hook. Ngayon, ilagay nyo rito yan. I-level nyo muna yan. Tapos, ilagay nyo rito yan. Yan.
Yan, kailangan medyo ano siya, makapal. Pagkatapos, isingit nyo ito. Yan dyan. Yan. Tapos, applyan mo ngayon ng glue. Yan. Yan. Yan, ganon. Ngayon, steady nyo siya. Mga hanggang sa maano siya, matuyo ng konti. Yan. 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 Itong isang minumuestra ko sa inyo, tapos sunod-sunod na yan para ika nga magandang ano, magandang pagkapwesto niyan. Pag natuyo yan, eh matibay yan. Hindi ka na kailangan magpako na masisira yung ano nyo, yung wall, ganyan. Tsaka ito madali rin tanggalin kung gusto nyo. Yan. Yan. O, kita nyo? So, ganun ang pag ano niyan. Yan, ganun lang mga bro. So, lahat yan, lalagyan yan. Mga, lagyan ng pagitan mga, ano, halimbawa, 12 inches, ang 12 inches apart. So, wala na kayong problema sa mga ganyang, ano. Okay, so maraming salamat bro sa panonood. Ipakita ko sa inyo mamaya pagtapos ng mga yan. Sige. O yan mga brad, pagkatapos ko na mailagay yung mga hooks na dinikit ko lang ng ika nga stick glue. Ayan na sila. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. Walang pako sa pader. Ayan, ganyan. Ayan. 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 So, kung gustong tanggalin, madali lang. Madali lang baklasin yan at saka walang butas sa pader na mangyayari. So, ganun ang ano. Ayan. Ayan.
Ayan. So, yan lang mga bro, mga tutorial na yan ay libre na ika nga alambre lang, tsaka glue gun ang kapital nyo dyan. Yan, mailalagay nyo na yung kable ng maayos. Okay, so salamat sa panonood at God bless.